Matapos magtagumpay ang pelikulang Hello, Love, Again at kumita ng higit sa 1 billion pesos, muling binabatikos si Alden Richards. Ang mga puna laban sa kanya ay nag-ugat sa mga akusasyong ginagamit lamang daw niya si Kathryn Bernardo para sa sariling kapakinabangan. Ayon sa ilang mga kritiko, mas mabuti raw kung makipagtrabaho si Alden sa mga Kapuso stars kaysa kay Kathryn. May mga nagbigay pa ng mga pahayag na naglalabas ng hindi magandang opinyon hinggil sa kanilang tambalan, na naging sanhi ng ilang tensyon sa mga tagahanga ng bawat isa. Isang partikular na komentaryo ang naghayag na sa kabuoang kita ng Hello, Love, Again na umaabot sa 1 billion, 1 milyong piso lamang daw ang ibinunga na kontribusyon ni Alden. Ang komentaryong ito ay agad na pinansin at tinutulan ng mga taga-suporta ni Alden. Ipinahayag nila ang kanilang saloobin at ipinaliwanag na sila mismo, pati na rin ang iba pang mga taga-suporta, ay nagbigay ng kanilang kontribusyon upang itaguyod ang pelikula at maging matagumpay ito. Inakusahan nila ang mga hindi sang-ayon sa tambalan ng dalawang bituin ng pagpapakalat ng maling impormasyon na tila naglalayong magdulot ng hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng mga fans. Bukod dito, lumabas ang ilang mga pahayag mula sa mga tagahanga ni Kathryn na hindi na nila nais pang makita ang tambalan nila ni Alden sa mga susunod na proyekto. Ayon sa kanila, mas mainam na magtulungan si Kathryn sa ibang mga kapwa niyang artista, tulad ng mga Kapamilya stars na nakasanayan na nila, imbis na patuloy pang i-pair siya kay Alden. Ganito rin ang nararamdaman ng ilang taga-suporta ni Alden na hindi na rin nais makita ang kanilang idolo sa mga susunod na pelikula kasama si Kathryn. Ang sitwasyong ito ay nagdulot ng mga tampuhan at kalituhan sa mga tagahanga ng bawat isa, na nagiging sanhi ng mga hindi pagkakasunduan. Samantala, may mga nag-akusa pa na may mga pondo o ayuda na ipinagkaloob upang magmukhang may romantic na koneksyon ang dalawa, na nagdulot ng mga hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga tagahanga ng KathDen, ang tambalan nina Kathryn at Alden. Ayon sa mga nasabing akusasyon, ang paghahalo ng mga personal na buhay ng mga artista ay nagiging sanhi ng pagka-distract sa mga proyekto at nawawala na ang focus sa kanilang trabaho. Sa kabila ng mga batikos at alingawngaw, marami pa ring mga tagahanga si Alden at Kathryn na patuloy na sumusuporta sa kanila. Gayunpaman, malinaw na ang mga bagong tensyon na umusbong sa pagitan ng kanilang mga taga-suporta ay nagbigay ng masalimuot na kalagayan sa kanilang relasyon bilang mga artista sa industriya ng pelikula. Ang mga isyung ito ay hindi na lamang tungkol sa kanilang trabaho, kundi pati na rin sa mga personal na pananaw at paborito ng kanilang mga tagahanga. Ang mga pagsubok na ito ay nagbigay daan para sa mga diskurso hinggil sa kung paano ang relasyon ng mga artista sa kanilang fans ay maaaring magbunga ng positibo o negatibong epekto sa kanilang karera. Ano ang sa inyo sa balitang ito?